Sa araw na ito mga kabis, may linaga na ako ng mga iba-ibang sangkap. Ayan. Tignan niyo mga kabis. Tignan niyo mga kabis ang aking inaga. Silbi ang sangkap na to ay tatlong sangkap. Comment lang kayo sa comment section. Ito ay paputi at patanggal ang mga kati-kati sa ating mga balat tulad ng mga allergy. Dahil karanasan natin sa araw-araw nating mga gawain, hindi natin maiwasan talaga na magkaras. Ito ang mabisang um, gamot na sangkap lang sa ating sa paligid uh, para sa mga ras natin, uh, pagkati ng mga ating balat. So, ito na ang mabisang sangkap na ating ginawa para hindi na ta bumili pa dahil talagang mahal ang mga bilihin ngayon. Kaya gumawa na lang tayo ng mga sangkap na nasa ating mga paligid. Una-una, tignan nyo mga kabis, mga kaludi, mga kabis, mga kaludi, ang udlot ng dahon ng bayabas. Ito ang mayroong sa pangsangkap natin. Ipakita natin, no? Ayan ang sangkap. Yun naman ang ating um, udlot rin ng saging, yung tundan. At may iba tayong sangkap, yung malapad na dahon. Yan, malapad na dahon. Ayun ang avocado. Avocado yan. Yan, uh, may mga sangkap ko pa rin nating lagayan pagkatapos na yan. Uh, uh, mix na siya. Uh, yan, akin na naman rin ipakita sa iyo ang may dalawang sangkap pa ako ilalagay dito, idagdag, uh, kabis, mamaya. Tapos na yan. May mga dalawang sangkap pa ako uh, idadagdag para sa patanggal gamot sa mga rash natin, pangputi ng ating mga face at sa balat natin. Yan, uh, kailangan i-update mamaya. Thanks for watching. Have a nice day. Bye. God bless and ingat.